Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So ito yung kauna-unahan natin na video for this year, 2024. Happy New Year po sa lahat. At nagpapasalamat pa din po kami sa lahat ng mga nagtiwala sa Gym Depot noong mga nakaraang taon at nakaraang mga panahon. So, meron naman po tayong another proof of completion. Pero maganda na matapos yung itong topic na to kasi isa sa pinaka-concern natin talaga at isa sa pinakamadaming mga tanong na nare-receive ko is, yayaman ka ba sa gym business? Okay. So, ito yung honest na sagot galing sa isang tao na may 15 years na na may gym business at may ilang gym na rin na hinawakan. So, ang sagot po dyan, honest na sagot, pwede kang yumaman sa gym business. Pero hindi ito garantiya. So, bibigyan ko kayo ng opinion ko based on my personal experience, bakit o paano ka yayaman sa gym business. So, ganito yun. Kagaya nung mga pinipreach ko, napapansin nyo, hindi lang gym business kasi yung mga nagiging topic natin, kundi kasama na rin yung pagdating sa mga financial matters. So, honestly, kung ang only source of income mo is yung gym business mo, most likely, mahihirapan kang yumaman talaga. Mahihirapan. Bakit? Kasi, tumingin ka sa paligid mo, huwag ka na lumayo. Yung mga mayayaman na kakilala mo, it's either ano yan eh, nag-abroad or may negosyo dito sa Pilipinas, pero meron silang multiple sources of income. So, hindi lang iisa ang source ng income nila. Kagaya na to, sa experience ko, nung una, bago ako nagtayo ng sarili kong gym business, nangongontrata ako ng mga bubong at saka mga trusses. So, yun yung primary source of income ko. So, yun yung importante. So, kailangan bawat isa sa atin may primary source of income. So, ako noon, ang primary source of income ko, nangongontrata ako ng bubong. Tapos, kailangan mo ng multiple sources of income. So, ang naging secondary na source of income ko doon is gym business. So, ito yung kinukwento ko sa inyo na dati may 30 square meters lang ako na area, dating garahe namin, kumikita ako ng 500 to 800 pesos a day. Okay, so importante yun. Yung pangongontrata ko naman ng bubong at that time, kumikita ako ng mga average ng 50,000 pesos siguro up to 80,000 pesos. Average yun, more or less yun. Okay. So, Nangongontrata ako ng bubong, nagkaroon ako ng gym business, at the same time, nasimulan ko tong gym equipment fabrication. So lumalabas, tatlong sources of income ako meron. Meron ako nangongontrata ako ng bubong, meron ako sarili kong gym business, at nung panahon na yon, mahina pa yung fabrication natin. Pero ito ngayon yun. Doon sa pangongontrata ko ng bubong, sapat yun para sa pang-araw-araw namin na pangangailangan mag-ama. Kasi at that particular time, single parent po ako. So nag-isip ako na bukod doon sa business ko na pangontrata, kailangan may iba pa akong business para kunyari, ito yung kinikita nung asawa ko, kunyari, para at least may katuwang pa rin ako. So yun yung unang mind, yun yung idea ko, hindi pa ako nag-iisip ng multiple source of income. Ang isip ko lang, kunyari, may kumikita yung isa para sa kunyaring asawa ko. Okay, so parang dalawa kami kumikita. So maganda ito, napo-provide yung basic needs namin nung pangungontrata ko ng bubong. Di ba? Pero, yung gym business ngayon na kumikita ako ng 500 to 800 pesos a day, pero pa doon sa natitipid ko dati, na dati pumupunta ako sa ibang gym eh, para magbayad at makipag-gym. So nakakatipid ako doon. So isipin mo yung 500 to 800 pesos a day na yon, naging 100%. Honestly, nung mga unang taon, 100% ko pong inipon yun. 100% ko pong inipon yun. Tapos, yung kinikita ko na once in a while na mga order sa akin ng gym equipment, yun naman yung konting luho. So ito yung sinasabi ko. So, yung primary source of income ko at that time is pangongontrata ng bubong. So, yung gym business ko, ito ngayon yung secondary income ko na nagpo-provide ng savings ko. Okay. Bakit mahalaga ito? Kasi yung secondary source of income mo, kung kaya mo na magtabi ng 50% to 100% nung income mo dito, sa ilang panahon, makakaipon ka para makabili uli ng, makapagtayo pa uli na isa pang gym business. So ganito yon. Based experience ko kasi after isang taon nang meron akong garage gym sa bahay, after 1 year, nagtayo ako sa Noveleta, Cavite ng first branch ko. Kami na ang gumawa ng equipment noon. At ito yung pinanggalingan ng pondo ko para makita nyo kung saan ako nanggagaling.
So, kung 100%, sabi ko sa inyo, nang kikitain ko dito, is itatabi ko, ilagay na natin sa 500 pesos a day. So, may 30 days a month times 500, so 15,000 pesos. So, yung 15,000 pesos na yon, linis yun, itatabi ko yon, ipon ko yon. Pero, kaya ako na itatabi ng 100% yun kasi kumikita ako doon sa fabrication ko, sa pagbububong ko. Okay, so let's say, 15 mil, 15,000 isang buwan ang kikitain ko. So sa loob ng isang taon, 180,000 pesos yun. Sa ngayon, yung 180,000 pesos na yun, halos halaga na yun ng package A namin na 200,000. Pero way back 15 years ago, yung 180,000 na yun na naipon ko, marami ng gym equipment yun. So siguro, kung yung package C ko ngayon na worth 300,000, siguro yun yung halaga nun. Yung 180,000 ko is halaga na package C, siguro way back 2008. So imagine nyo lang, plus ako pa yung gumawa ng sarili kong gym equipment nun. So, in 1 year's time, nakaipon ako ng 180,000 at yung 180,000 na yon, yun yung pinampuhunan ko para sa kauna-unahan kong branch sa Noveleta, Cavite. Tandang-tanda ko yun. Nakailang taon kami doon? Nakalimang taon ako doon sa gym ko na yon. So, ito ngayon yun. So, ito, ano to, dahil naupa naman ako doon, pero mas malaki ng konti ang kinikita ko, pagpalagay mo 1,000. Ipatas na lang natin. So, ito, sa una kong gym, 500 pesos isang araw. Sa pangalawa kong gym, another 500 pesos isang araw. Pagparehas na lang natin sila. So ngayon, kumikita na ako ng 1,000 pesos isang araw. Ano yun ah? 2008, way back 2008. Tandaan nyo na it took me 1 year para makapag-ipon ng 180,000 pesos. Di ba? Tama ba ako? 100? Oh, tama. So ngayon, yung kita ko sa una kong gym at kita ko sa pangalawa kong gym, hindi ko pa kailangan yon. Hindi ko kailangan gastusin yon. Bakit? Kasi may primary source of income ako, yung pagbububong. So dahil nagbububong ako, meron akong primary source of income, yung basic needs namin na mag-aama, walang luho ito. Ilang taon kami na walang luho, 5 taon mahigit na wala kami luho, wala kami sasakyan, nanghihiram ako ng sasakyan, etc., etc. So, sa isang taon, naipon ko ngayon pambili ng pangalawa ko. Pero imagine mo ngayon, dahil dalawa na ngayon yung gym ko na, at kumikita ng 1,000 pesos, so ngayon, sa isang buwan, 30,000 pesos na siya ngayon. So ngayon, Kailangan ko pa bang mag-ipon ng isang taon para makapag-ipon ng 180,000? Hindi na. 6 na buwan na lang. 6 na buwan. Bakit? Kasi dalawa nang kumikita to eh. So, 6 months times 30,000 pesos is 180,000 pesos. Yung unang taon mo, kailangan mo mag-ipon ng isang taon kasi kumikita ka ng 500 pesos lang. Pero sa pangalawang taon mo, 6 na buwan na lang ang pag-iipunan mo para makaipon ng 180,000 at aanuhin mo ngayon yung 180,000 pesos na naipon mo after 6 months. Yun yung itatayo mo ng pangatlong gym mo. So makikita mo ngayon, kung nakatatlong gym ka na ngayon, after 2 years, nakatatlong gym ka na, <clears throat> para makapag-produce ka ngayon ng another 180,000 pesos, hindi ka naaabot ng 6 na buwan o isang taon, 3 buwan na lang. Kasi tatlo na ngayon yung gym mo na maiipon mo ang pera para makapagtayo ng panibagong business or branch. So yun yung ano, yun yung kaigihan nung ano, nung ganung sistema. At para sa akin, kasi ito yung pinapayo ko sa mga anak ko, na habang bata ka pa, habang maliit pa yung expenses mo sa buhay, pagtiyagaan mo na mabuhay doon sa maliit na income mo. Regardless to kung nagtatrabaho ka or may negosyo ka, as long as may primary source of income ka. So may anak ako na nagtatrabaho, may anak ako na nagnenegosyo. Pero both of them, tinuturuan ko na kailangan nilang magtabi ng pera para makapagbuo ng secondary source of income, which is kung ano yung gusto nila. At kung ako masusunod, mas gusto ko magtayo sila ng gym. So yun ang sinasabi ko. So kung nagtatrabaho ka ngayon, huwag kang mawalan ng pag-asa. Sigurado ako kasi kung nagtatrabaho ka, bihira sa atin na nagtatrabaho na kayang i-provide ng sweldo yung luho or yung pagpapayaman sa pamilya. Bihirang-bihirang trabaho yon. Pero huwag ka mag-alala kasi lahat tayo dadaan dyan. So, maaring hindi ka yayaman talaga doon sa trabaho mo or maaring hindi ka yayaman sa negosyo mo, doon sa unang mo negosyo. Pero yung pangalawang negosyo mo or pangalawang pagkakakitaan mo, sigurado ako kung magiging masinop ka, yan ang magpapayaman sa'yo. Kung yung kinikita mo nung iisa pa lang ang source of income mo, yan pa rin ang gastos mo. Nung marami ka ng sources of income, ginagarantiya ko, mabilis kang yayaman. So yun yung sagot doon sa ano, yun yung sagot sa katanungan kung sa Gym business ba yayaman ka? Pwede ka yumaman. Hindi mahirap, subaybayan yung buhay ko. I-check niyo yung buhay ko kung gaano kami kasimple way back 2008. Ang Facebook ko is parang since 2009. Kita niyo kung gaano kasimple buhay ko. Hindi kami marangyang pamilya, maaga namatay mga pamilya, ang nanay tatay ko kaya wala nag-provide sa amin. Kaya makikita nyo na lahat ng ito ay galing sa pagsisinop namin. Pero bago ang lahat, bago ko tapusin to, panoorin nyo rin to. Kasi medyo mahaba-haba ito, no? So, itong proof of completion po natin na to is for Sir Arthur ng Sorsogon at saka kay Sir <laughs> kay Mr. Langgam ng San Zamboanga. Sorry. Ah, ito.
Mark Anthony.
Kay Sir Mark Anthony Langgam ng Zamboanga. Sorry, sir. So, itong proof of completion natin is para kay Sir Mark Anthony Langgam at saka kay Sir Arthur ng Sorsogon sa Bicol. So, itong order po nila is, makikita mo naman, Sir Arthur, yung kulay, kaya alam na alam nyo na sa inyo. So, isang lat pull down, isang lat pull down with rowing, isang super rack para kay Sir Arthur. So, selectorized na to. So, itong gamit na to, tatlong tao ang makakagamit sa isang pagkakataon na to. Ito naman, 2 in 1, dalawang exercise ang magagawa, salitan lang. Tapos yung kay Sir Mark is, dagdag niya ng gym equipment to, flat bench, inclined bench press, T-bar row. So itong mga gamit na to, may mga existing gym na sila. So related to dun sa ano, related to dun sa topic natin kung yayaman ka. Ito yung magpapayaman sa inyo kasi kita mo, meron na silang mga existing na gym. So hindi sila nakampante. So ang ginawa nila, napapanood nila yung videos natin. Ngayon, imbes na inuubos nila ngayon lahat ng kita ng gym nila, nagtitira sila, na nagse-set aside sila na certain percentage ng kita nila para nang sa ganun, <clears throat> makakabili sila ng mga additional na equipment. Ano ba yung kahalagahan ng meron kang additional income, additional equipment? Ano ang kahalagahan nito para sa pagpapalaki ng income mo? Kasi katulad nito, tong equipment na to is kayang gamitin ng isa, dalawa, tatlo, apat na tao. So, kung yung gym mo regularly is napupuno, kaya mo ngayon magdagdag ng apat na tao. At itong equipment na to is over 50 exercises yung magagawa mo, kaya hindi ka limitado. So isipin mo, kung 50 pesos ang gym mo, membership mo, daily, kung madadagdagan ka ng apat na tao, so may 200 pesos ka araw-araw.
Dagdag na 200 pesos araw-araw dahil nagdagdag ka ng equipment na to. So yun yung kahalagahan nung constantly, from time to time, nagdadagdag ka ng mga gym equipment kasi dadami ngayon yung tao na kaya mong i-accommodate. At dahil dadami yung tao na ma-accommodate mo, lalaki din yung income mo. So I hope matapos nyo tong video na to. And I hope marami kayo natutunan at pinapangako ko sa inyo na itong mga darating na mga videos natin na to, promise, mas marami kayong matututunan dito. Hindi lang kasi ito yung isa, hindi lang to tungkol sa gym equipment, hindi lang ito tungkol sa pagbubuhat o pagpapalaki ng muscle. Pati na rin po kung paano pahalagaan ang mga financial situation na status natin sa buhay. Paano natin mapapaunlad ang sarili natin. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.